Na na. Ah, ito na mga kaimortal, oh. Nanganak naman dayo. 9 piraso. Puro buhay. Maayong adlaw, mga kaimortal, may video na naman tayong gagawin ngayon. Nanganak kasi yung inang baboy ni Lingko Bobong, yung singer ko. Ngayon titingnan natin kung ilang piraso ang anak ng inang baboy niya. Okay, sundan niyo kami, mga kaimortal, no? Let's go, 1, 2, 3. Ayun sa mga kaimortal, oh. Kailangan bantayan talaga pag nanganak yung inaing baboy kasi minsan yung lumalabas na biik putos, di makahinga, kailangan bantayan talaga. Ilang piraso na? Ay, ang dami na oh. Puro buyag ah. <laughs> Ilang piraso? 9?
Siyam ra siguro.
Anay, isa pa na siguro.
Okay na nang siyam. Tama.
Ah, okay na na. Ah, ito na mga kaimortal, oh. Nanganak naman dayo. 9 piraso. Puro buhay? Ayun mga kaimortal, puro buhay.
Sa
Pangilang anak pa lang to? Ah, first time. First time pa anak to, mga kaimortal. Kaya pag nanganak kasi yung inahing baboy, kailangan ba bantayan mo talaga dahil putos minsan pag lumabas ang biik. Di makahinga. Kailangan pupunasan mo paglabas. Ah, pinutulan mo kagad ng buntot? Automatic?
Pusod.
Pati pusod? Inihiktan mo?
Tinalian.
Ah, hiktan. <laughs> Tinalian pa nga pala, mga kaimortal. <laughs> Ang hirap talaga magtagalog.
<laughs> Pusod oh.
Ito, automatic, mga kaimortal. Paglabas nga pala, pinutulan niya kaagad ng pusod.
Sabay na.
Then, Pinagsabay mo na.
Pati ngipin. Pati ngipin.
Pati ngipin, yung bangkel, ang tawag dyan. Automatic kaagad nga pala, mga kaimortal. Pinutulan niya kaagad ng pusod at saka buntot, saka ngipin. Yung pusod, tatalian mo ng ano, sige, tali mo diya. Yung sinulid. Yan.
Ikaw na.
Mabait na pala yung inahin mo, no? First time tong panganak niya karon pero
Ay mo ka nag kuan eh. Ano?
Wala kang kuna.
Wala. Ako ra na kuno. Bantayan na karon.
Ah, bantayanan lang gyud.
Gamay yan.
Ito gamit oh. Kompleto sa gamit.
Ito mga gamit niya mga ka-immortal, oh. Sa ano na, blade.
Blade, alcohol, betadine, bulak, pangmarka, pang ano sa ngipin, pang cutter. Pa may vitamins pa, preparadong may mga vitamins.
Nakahanda na talaga, no. Naka-prepare na talaga, nandyan na lahat ng gamit.
Gamit. Ano yun? Kaya na ina ko, lima lang eh, gamay tiyan.